Ito yung mga nabili kong mga alagaing isda, guys. Yan, sa super cheap dito sa Phuket. Yan. Worth 10 baht, 20 baht. Yung iba 30 baht. Yan, so, ayan na guys. Ilalagay ko na yung mga nabili kong isda sa super cheap. Yan. So, kita nyo, nilagay ko muna siya sa ibabaw ng aking aquarium. Ma-adapt nila yung temperature ng lamig ng aquarium ng aking biniling isda, guys, para hindi sila ma-stress. So, like, it took like 30 minutes to 40 minutes, something like that. Yan, so ililipat na natin, guys. So, ito yung mga nabili kong mga alagaing isda, guys. Yan, sa super cheap dito sa Phuket. Yan. Worth 10 baht, 20 baht. Yung iba 30 baht. Yan, so lipat na natin. Ito yung gunting. Salang muna natin yung ano. Ay!
Balik ko muna. Balik ko muna.
Hindi kasi may mga ano, yung nakita mo yung nalaglag na walang ano, kaliskis. Yan. Tapos, guys, eto pa, yung mga pinaka-paborito kong mga matagal ko nang naalagang mga isda, cichlids, guys. So, yan, sa iba-ibang kulay niya, guys. Ayan, oh. Mahal nga lang to, 30 baht per piece. So, kayo nang mag-convert sa Philippine peso. Ayan.
Hello guys! Welcome to Momshi's Vlog.
Ayan na.
Oh, ganda ng dami ng kulay. <laughs>
Enjoy mo na magmanood, ano? And then, guys, ito yun naman yung betta. Ito naman yung betta fish, guys. 20 baht. Yan. Kulay blue. Yan. So, sa Pilipinas, to, mahal na to. Parang 200 baht na siya, guys. Ayan, oh. Yan ang price, oh. 20 baht. Betta fish, fighting fish. Hindi ko sila pwedeng ihalo. Kaya, ano, ilalagay ko siya sa ibang, ano, fish tank.
Yan. So, ayan. Dito ko ilalagay, guys, yung betta fish. Ayan. Actually, matagal na ako nag-aalaga ng mga aquarium fish. Ito ang ako, isa ito sa aking stress reliever. Madami ko nang nagastos na andaru sa pag-aalaga ng
Hindi siya stress reliever, pain reliever po. <laughs>
Ang dami ko nang nagastos na ano, andaru sa pag-aalaga ng isda. Minsan kasi pag busy ako, hindi ko sila nasikaso. So dati-dati goldfish, mga ganyan. Yan. At saka ano, natuto na rin akong mag-alaga ng mga isda. So ayan na guys. Pakakawalan na natin ng betta fish. Worth 20 baht. I-adjust natin para makita nila. Oh, di ba? Ayan. Ayan. So, lagyan na natin dito. Bukod ang fish tank kasi fighting fish guys to. Hindi pwedeng ano to. Sama na natin yung tubig. Ayan. Ayan. Tapos ang pagkain ng betta fish, hindi siya masyadong ano, madami. Konti lang. Kasi mag-isa lang yan eh. Ayan na siya. So, ayan na ang aking betta fish sa kanyang fish tank. Ayan. So, ayan na.
Ayun, ay.
Tapos na guys.
Hindi pa po. Ayaw kumain ng mga isda.
Huwag mo muna pakainin, anak.
<laughs>
Pinakain ko na. Okay na. So, ayan. Ayan na sila. Ang aking mga alagang isda. Dinagdagan ko lang yung luma. Bale, ang natira dati ay ano, tatlong silver shark, tapos isang cichlid. So, ngayon marami na sila. Yan. Mag-aagawan na sila. Yan. At saka bumili ako ng kanilang ano, pagkain. 10 baht lang. Aside from this, guys. So, syempre sa pagkain dapat iba-ibang ano din brand. Para naman hindi sila nauumay sa isang brand, guys. Ayan. Ganon. Ayan. Alam na alam ko silang hindi sila kumikembot. Yan. Nilalagyan ko sila ng ano, ganito. Pinapatakan ko sila ng kanilang ano, gamot. Pag alam kong medyo ano sila guys, hindi sila ano, magaslaw, hindi sila gumagalaw, hindi sila energetic. Tapos pag nagdadagdag ako ng tubig or nagpapalit ako ng tubig, ayan. Ito naman ang aking nilalagay. Kulay blue. Isang patak lang yan, guys. So, ayan na sila. Yan ang kanilang bagong lungga. Ang dami nila, kaya ang saya-sayang tignan. So, ayan lang guys. Na-share ko lang ang aking hobbies dito sa Thailand. Hope you love my vlog. And don't forget to like, share, and follow. Kapun ka. Mag-thank you ka na, Nakshi.
Thank you. Bye-bye.
Bye!
Yan na guys. Sobrang dami na nila guys. Gandang tignan. Mamaya ko muna sila pakainin guys. Gustong gusto ko tong ano na to, oh. Camouflage na cichlid. Ganda. So, may batik-batik pa. May kulay blue.